Nag-comment ang ating kaibigan, paano daw marinig ang tawagan nila. So, ibig sabihin niya dito, yung mga katawagan sa phone, gusto niya marinig. So, kung bago ka pa lang sa ating video, isi-click ang follow button at i-subscribe mo na rin ako para personal mo kong ma-message sa mga ganito niting video. At kung may katanungan ka, kaibigan, i-comment mo lang sa comment section. Subukan natin gawa ng tutorial. Tara, samahan mo na ako. Pakinggan na natin ang boses ng ating katawagan. Let's go! Open mo lang ang phone, kaibigan, at hanapin ang Play Store. I-tap ang search lens. <clears throat> Mag-type dito. I-type itong app na to, Record Messenger Call. At i-tap lang. <clears throat> At install lang. Okay. <clears throat> Open lang. Tap ang arrow. Tap ang arrow uli. Tap ang box, i-check lang natin. Tap ang arrow uli. Then grant permission while using app lang. Yan. Allow. Allow uli. Then enable service. I-tap mo lang itong accessibility menu. I-on mo lang to. Yan. I-on mo lang yan. At i-on mo lang itong record messenger call. Okay. Yan. I-on mo lang yan. Allow. Yan. Kaon na yan. Mag-back lang tayo. Back lang. Back lang. Then, enable service. Hanapin lang natin itong record messenger call. Ito. Tap lang natin. At i-allow lang natin. Allow. Yan. Back lang tayo. Back lang. Then, tap natin itong skip.
At dito mo makikita ang mga naka-record na katawagan. Messenger, WhatsApp, Viber, mga phone number na katawagan, o kahit anong mga apps na gumagamit ng katawagan. So, sampulan natin kung talagang marinig ba natin ang boses niya pag tumatawag sa phone. Okay. Okay, i-open natin ang app. Talaga bang nare-record? At ito na nga yung katawagan ko kanina. I-open natin. <coughs> O, ayan. Klaro ha.
Me, <laughs> mingaw ko nimo ba?
Oh, Uy, sir.
Mingaw ko nimo.
<laughs> At paunawa lang, kaibigan, kung gusto mong marinig ang katawagan nila, ay doon mo sa phone ito ilagay nila. Okay? At mag-comment ka na lang kung paano ito itago para hindi nila malaman. So, ganun lang. Huwag kalimutan i-share ang videos. Tandaan ang kaalaman ni Kayamanan. God bless sa lahat.